Hey, what's up mga Dats? Ngayon ay ikalawang araw ng lockdown dahil sa coronavirus at pupunta tayo sa palengke at, at tingnan natin kung marami bang mga tao doon o nasa bahay lang sila. So, uh,
A few moments later.
So ayan guys, papunta na kami sa palengke at uh, titingnan natin kung maraming tao doon kasi lockdown ngayon ang uh, mga mall.
A few inches later.
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza.
So ayan mga kadats, nandito na kami sa palengke pero hindi kami pinapasok dahil lockdown daw dahil sa coronavirus. Kaya no choice mga kadats, uuwi na lang tayo. So hanggang dito na lang yung vlog natin. This is my first time vlog but failed. Thank you for watching.